thirty kilos lang ang good. thirty, thirty, thirty ra ba? Oo, ang isa. thirty lang ang pwede. thirty kilos.
Naka libre, twenty naman.
Bayaran niya.
Wala,
Grabe guys, kailangan hawakan yung takip dahil mga rate yung crab. Oh, laki oh, mga rate oh. Oh, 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 oh. Tapos ang magluto ni guys, the only one, Madrona ng Bacao Bed and Restaurant. Tama.
Yaka.
Si Richie! Chipcook ni sa hotel. Ano? Ay, bagay nagpa, ratuki ba sa ilong na, wapa ka na after two weeks.
Tawa raw.
Tayo na. Oh! Grabe tayo, buhay, buhay pa rin tayo, no?
Ito nila ang kuno.
Hindi oh. Tampunira kay para mag-orange na siya lahat.
Mira. Ah, grabe ka ko, no? Naputol ba ito dahil? Duha ka bukpa, kaputol. Nahulog mo niya.
<laughs> Naputol niya. <laughs>
Naputol. Nahulog na tayo.
Nahulog.
Ay.
Saan saan kita?
Adi, wag. Baka magalit si ma'am.
Pero
Shout out din, Che, sa imong bana nga. Gimingaw kaw. Ang sabaw ng crab, mga bay, kwan, is pretty, you know, is pretty. Para lami daw sa glasa.
eh, di ko ba? Lagi sarap. Lagi.
Paano magic sarap tayo? Lagyan pa. <laughs> Tira mo ko daon.
Ah, malik sarap.
No?
Tira mo kayo.
Lagi sarap.
Kalam ko Sprite ra.
Mm, guys, ang laki.
Ba't kaya niluto pa? Pwede nang dalhin ni Ma'am yung nagdala. Di ba?
Eh, ang iniwan ko ng iniwan.
Ah, hindi ba?
Mm, guys. Ito guys, balwakwa.
Matagal na.
Yan, balwakwa yan. Starring na naman si, si Rich sa aking vlogs.
Hmm?
Starring na naman sa aking vlogs. Ha?
Mga kasya yan dito, alanganin.
Di yan, di, di balik mo lang sa karton.
Alanganin.
Let's go. Bahala ka mo. Papapag
Ini oh.
Oh my God.
Welcome yung ano. Oh, ito nga naisipan ko.
Di ko takpan tay, kay maawas tay. No?
Oh?
Di ko takpan, maawas man.
Ah, sige, sige. Tanggalin mo na.
Yan o, mo, mo bukal man.
Ay, ang ganda.
Dalhin niyo guys sa Maynila. Kani nga crab.
Isang beauty rin nagluto ng ganyan sila.
Yan o.
Grabe pa mataba.
Pero hindi ako kasama ni Beauty nagluto sila.
Ah, wow guys, sarap nito. Sa Abukay, mas malaki pa dyan.
Oo.
Nak.
Ito isang kilo.
Oh, nak, laki.
May mga dalawang kilo pa yan.
Nung kumain kami doon sa Bukay, grabe doon ako. First time kita mga, ganito kalaki murag ka ng, parang ng hiluhipan. Ang tawag nun? Yung murag aluhipan ba?
Ah, uh, uh, lagi.
Oh, nasipod siya.
Kaya man.
Doon sa buhangin lang nakatago.
Hmm.
Nakalagko. Lagko.
Kuwan. Dili yung gamit kragko.
Oo.
Yung manitik.
Murag aluhipan lagi. Oo. Grabe guys, oh. Tol na dyan siya. <coughs>
Anong oras ba sasakay si ma'am?
Squatro daw.
Quatro. Tipin. Singko sa niya.
Ah, kaya pala ang tagal niya. Pwede na yan?
Para
Ay, sana.
ito. Ang
Ayaw si Prof Gabay.
Bakit? Ayaw bang masumikat ka?
Oo.
Ha?
Ano, ako sabay
Ayaw bang, ayaw bang ma, di ka, ayaw bang makita ka sa pamilya mo sa Paranaque?
Hindi ako.
Ha? Si? Ma-discover mong beauty? Ay, ay, ay! Ging.
Hindi na yung mga
Bukal na, bukal na jud, bukal na jud. Uy. Uy, Sprite. Sarap.
Pwede na yan?
Ah, yan.
Ila, ayan. Ilaw-ilaw pa yan sa loob.
Kaya ito na yung niluto ko.
Takpan natin.
Yan, pag, pag ganyan lang.
Kaya anak ka din.
Ano ba yun ba?
Tapos na yung bayay niya, tay.
Sa Mario.
Tapos na yung bayay niya, tay. Mayaman yan, tay.
Buwang.
Nakakalot, nak, naka, nakakawat na nag, nakakalot, nakakalot og bulawan yan diri sa pakalaban niya diya. Sa bulsa ba sa gis. May naiwan na bulawan ba gold sa bulsa. Labahan niya.
Sana all. <laughs> Sana all may bulawan na na
Ah, bigla lang yumaman tay, may bahay lagi. Ah, big duda.
sana all may bulawan na na nabilin ba?
Duda jud ko ba ka nakakita ni gold guro ni siya sa room na bilin sa mga gis ba mga gold ba twenty-four carats.
<laughs> Pwede ba karas?
Wala
Tawa lang. Pwede ba karas?
Meron man siguro dyan twenty-four, oh.
Oh. Yihi, sarabay.
Ay, si vlog bay.
Bakit? Ayaw mo bang makilala ka sa mga pamilya mo sa Parañaque? Shout out mo na. Shout out nga dyan pala sa pamilya ko dyan sa Parañaque. Na uh, okay lang ako diri ma. Kamo dia, okay ra po mo dia mga brother and sister and to my relatives over there. Ano ba? Wala sa akong linya ng kon- mga context. ten minutes na no? ten minutes na no? Wala pa. Wala pa. Wala pa ten minutes. Ano yung bukol ng bukol no? Ang balik taron. Ayan.
Buhay naman ni Titing.
Ito na.
Titing, nakabantay ini ng trabaho ni Beauty na ganito.
Di ba tikikan titing sa Hong Kong?
Hmm.
Mm-mm.
Madali-dali lang.
Isa ra kali, isa ra sa semana.
Kasi mga naro. Kita namin yung titing ng Hong Kong.
Nakikita guys, oh. Giant crab. Siargao Island. Ano yung giant crab? Siargao Island.
Dapat pala yung mga bagahe ni Ma'am, i-style mo na lang ng isa. Ano tayo?
Hmm.
I-style mo na lang ng Yung kurentahan ba? Bili kami ng halaman. Tapos tapos yung
Dalhin sa Manila. Sakay sa aeroplano.
styro na gamay.
Guys, grabe guys, ang lalaki ng crab. Picture na tayo. Picture na tayo. Uh, probinsyano ba?
Magaling.
Yo guys! Ito kami guys oh. Grabe, laki ng crab eh. Buhay na buhay pa.
Sarap. Saan kaya natin lalagay yan?
Ano siya to? Ah, uh, shit.
Ha?
Uh, hot and so, one. Ang uh, hot spicy. Na pagtimpla niyan.
Hmm.
Siya, ikaw marunong ka ng tay?
Electric.
Hot and spicy ba? Lagyan mo ng kuwan. Or butter crab.
Walang laka. Papakuluan nga lang eh.
Buhay pa.
Wala pa, buhay pa.
Okay. Buhay pa guys oh. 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 Oh guys, patay na.
Takpan mo lang, bay.
Hmm.
Kaya para maluto siya.
Kami ang mga kas sa probinsyano.
Tapos, tay, paano natin babalutin yan? Ipa-plastic?
Oo, oh, ilagay dyan.
Tapos, is, is, i, ano dyan?
Ang crab mga bayo. Woo! Patay na siya.
Sana.
Oo, yan.
Kaya lang problema, kasya ba siya dito?
Okay. Kasya. Bahala na kung umapaw, umapaw.
Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be spitting this. What you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.